Suyo so, was up mga brad shot at ko sa among mga follower no o sa among mga viewer labi na pod sa among mga customer base matingala mo o nga nung wala na may mga post about sa mga speaker box o wala na pod may maka-update sa among mga customer wala o sa may nag o mga about sa speaker box kay nang uli may dire sa among probinsya o sa katong wala kay balokong unsay among gi ni ning uli, nin uli may dire kay ni tambong may oglubong o sa katong di ay nga pa kay balokong kinsang lubong na among gitambungan lubong dahil sa among iyaan nga igsoon ni mama o mauni ang sitwasyon dire sa among probinsya Okay kayo lagi medyo distansya pa mangyud o gamay ang karsada o kaninggi kandiri sa ilang balay sa among iyaan. So mausan pamaagi diri sa probinsya. Iagi o sagyayong kay ang purlon mangyudan ito ara dito sa karsada naghulat. Kay kining among giagian diri, tao ragyud ug motor ang makaagi. O niya, basta na aga ni mga ingon nga mga panghitabo diri sa probinsya. Grabe gyud kayo kadaghan sa mga tao. Kay bisan dili parinti, bisan dili kaila manganha manggud punto sila kay mga sa lubong ug katupong mga nagtarbaho o mga nag-eskwila mga absin punto sila o niya kinida yung napita dool dool na may diri sa karsada kung di ay naghulat ang porlon pero pertigya pong pagkabakilira o niya pag-abot diri sa karsada kung di ay naghulat ang porlon nisamot kadaghan ang mga tao kay namay mga tao nga katong mga nagsakyan na wa na lang sila ni Adto sa balay naghulat na lang put sila dire o lahi na po ang mga hatod o lubong ron kay wala na yung maglakaw lahi ras ka ni Adto kay karo na, na may mga sakyanan ang barangay na na po sa lungsod o niya na na mga kaliwat nga sa kinansyo so, mao nang wala nang yung maglakaw. Og mauto nga perte yung gyung pagkadalian among na naabot diri sa lungsod or sa simbahan. Og pagabot namo diri sa simbahan na grabi grabe kadaghan sa mga tao nga naghulat. Kay naman man mga tao nga wa na lang po sila nitungas dito sa bukid or sa balay kay diri na lang po sila sa simbahan naghulat para muatin og misa og muatin sa lubong. Onya kay distansya pa man ang gikan diri sa simbahan padong dito sa minteryo mao na nga ni na pud mi aning panahon padong dito sa minteryo. Kay lagi eh, wala namang yung maglakaw, nagsakay namang yung sakyanan tanan, maunang dali ra may kaayo na abot diri sa minteryo o niya, ning panahon na nga makita ninyo grabe kadaghan sa mga tao. O sa katong wala pa nakabalo kung unsay status aning among gihato diri, o ni ka ordinaryo nga tao, o dili di siya negosyante, dili po di siya politiko, grabe lang yun mo suporta ang mga tao diri sa probinsya. O kinipanahon na maupani eh ang pag-abot, layo pa kayo ang tumuyani, ni grabe kadagas mga tao akong Osbon ang kaning among gihato dire dili ni siya politiko dili pud ni siya negosyante usa lang gid ni siya ka ordinaryo nga tao pero maayo lang gid kaayo ni silag mga kinaaya ang tibok, pamilya gid ang mga tao Inaan ini dari sa provinsi yang mengabrak, kong na lubong, nalubung kerabing ketawa. Tidak tak kailau ni mengetawa ana. kung makita ninyo padayon pang nag-abot-abot ning mga sakyanan o kaning mga nagmotor o gawas pa ani mga multicab o kaning mga nagmotor nga inyo nakita diri sa video na pay tulok ka truck didto sa gawas or tuara dito sa highway sa Kutob tuara siya dito nagparking o kay kung isod mangod nila diri ang sakyanan medyo dili kayo dako ang kasada diri sa menteryo nya basin ay na mo gawas maglisod pud og agi maunang tuara lang gyud sila sa highway naghuwat so kamong nagtanaw awa nga video ingon ani pud kay sa inyong probinsya or sa inyong lugar Kay diri man kun sa among probinsya bisan dili parente bisan dili kaila basta kaila sa imong kaila parenti sa imong parente basta maoy ilubong wapila lamang pud gud og hatod o pareha ani eh, o kapitan ni siya sa Pikas Barangay pero naabot ga po ni siya dire sa among barangay. O nya mao to pag humanag yung lubong sa among mga iaan, kami mga pag-umang kondire na mao iisip mga tagtongod wa gid mi nang uli hang tudwa nang uli ang mga tao. O nya sa katungwa na nakaila ko kinsa ni mga nahabilin dire kini akong igsuon mao ni si Pani. O sa tana, o, ng mangutana o kinsa pud nang iyang tapad mao nang among igagaw nga si Inday Grace Hernandez o kining iyang manghod nga si Inday Andresa Hernandez. O kini dayng naka-stripe blow mao among magulang among si Edith tabulong o kaning naka sky mao ang usapod namo kamagulang nga mao si Lito tabulong o kaning nakakot mao na ang asawa ni Edi tabulong nga mo si Zinaida tabulong o nai sa kabata dire wa na ko kaila o ngalan pero anak ni siya ni Inday Andresa Hernandez o nai sa kalaki dire anak na ni siya sa akong igsoon bali ako na ni siyang pag -umangkon.